Magandang araw mga kabubuyog. Andito tayo sa Bocaue, Bulacan. Napagdesisyon na nating puntahan tong sinasabing substation daw dito sa Bocaue. Ito yung kalsada na papuntang Philippine Arena. Kung makikita nyo dun sa kaliwa, papuntang Philippine Arena. Tingnan natin kung ano bang kaganapan dito sa may substation. Sa pagkakaalam ko, itong substation, siya yung para siyang electrical substation. Siguro dyan nila hindi ko alam ah. Ayan. Tingnan muna natin. <laughs> Hindi ko alam kung ano. Ayan. O, di ba? Substation. May gwardiya, hindi tayo makahinto. Liparan na lang natin. Tingnan natin mula sa itaas kung anong kaganapan doon. Yan ang substation na kumbaga sa sa poste ng kuryente, sila yung transformer. Nagre-regulate ng kuryente. Kasi kuryente ang gagamitin diyan eh. So yun. Nga pala guys, yung tanong kung ano tong nandito, hindi ko alam eh. Wala kasi siyang tarpaulin. Hindi natin masabi kung anong itinatayo dito. Sa ngayon, ang nakita natin, mga truck lang, saka yun nga, yung mga bakal. Hindi pa tayo sigurado kung anong itinatayo dyan. By the way, pupunta tayo ngayon sa Bocaue Station Site. So, yung pinanggalingan natin kanina, galing tayo ng Philippine Arena. Kumanan tayo dito sa MacArthur Highway. Pupunta tayo doon. So, yun. Liparan natin yun. Yan mga kabubuyog, andito tayo sa MacArthur Highway. Pupunta tayo doon sa Bocaue Station Site. Titingnan natin kung nadagdagan ba yung roof trusses na kinakabit nung nakaraan. Nung nakaraan kasi napunta natin, ano siya, meron ng roof trusses pero mukhang isa pa lang yung naikakabit. Ngayon titingnan natin kung nadagdagan ba, may improvement ba mula nung huli nating pinuntahan. Kumanan tayo dito sa may flyover kasi kakanan tayo dun sa, hindi ko alam kung anong kalsada to, pero yan yung papuntang Santa Maria. Yan yun, yung usually na dinadaanan natin papuntang Bocaue Station Site. Yan yung kalsada na papuntang Santa Maria, Bulacan. So yun, kanan tayo dito. Dito pa lang sa kalsada, makikita na natin yung Bocaue Station Site. Saka ang itinerary natin ngayon, pupuntahan din natin yung launching gantry. Titingnan natin kung nung nakaraan kasi medyo malayo na yung nabaybay niya. Pero may nagsabi sa atin, binigyan tayo ng information ni Camsat ni Eds. Idol Camsat ni Eds, shout out. Malapit na raw siya sa ilog. So titingnan natin, paliliparin natin si Bubuyog kung talaga bang nandun na siya malapit sa ilog. So yan. Yan mga kabubuyog ang Bocaue Station Site.
O, di ba? Gumagalaw ang dalawang crane. May mga tao sa taas. Titingnan natin kung nadagdagan ba yung trash. Dadaanan lang lahat natin yan. Pero titingnan natin yung launching gantry kung malayo na nga ba talaga. Tingnan natin kung tanaw dito. Ah, yun. Ayun. Tanaw dito. Medyo hindi ko alam kung umusad ba siya or ano. Tingnan natin. Ayan mga kabubuyog, liliko tayo dito sa may subdivision at hindi pa rin natin alam. <laughs> Magtatanong talaga ako dito kung <laughs> anong pangalan nitong subdivision na to. Ayan, paliko tayo dito. Tayo pwede magtanong, ano pong subdivision to? Grandville. Ah, okay. Sige, nice, salamat. Grandville Subdivision pala to mga <laughs> kabubuyog. Ayan. Bisitahin natin yung launching gantry dito kung matatanaw pa rin natin. Kasi nung nakaraan, nagulat tayo. Naku, nawala yung launching gantry. So, yan subdivision. Bagong information. Grandville Subdivision pala to. Ayun. Sana tama si Manang. <laughs> Tama si Lola. Napagtanongan natin doon. Pero siguro tama yun kasi matanda na eh. So ayan, nandito, tanaw na natin ang viaduct ng NSCR. Sa kaliwa, ito yung station site. Tapos sa kanan, yan yung launching gantry na ang binabaybay eh papuntang Taal. So titingnan natin kung tanaw pa. Ayun, tanaw pa dito. At busy sila. Meron silang mga SPG, sabi ni Sir Giovanni. So ang tawag pala doon, SPG. Segmental, yun, basta. <laughs> Nakakalimutan na naman. <laughs> Tagal-tagal na rin kasi tayong hindi nakakapag-update dito kasi nung mga nakaraan, maulan, ganyan, nakahilera yung mga truck. Nung nakaraan, lagi natin nakaka-encounter yan, na-encounter yan na merong mga truck na may dala ng ganun segment. Yan yung inaangat para magbuo ng, yan, yung platform, yung viaduct. So yan mga kabubuyog, mula dito sa dinaanan natin sa kalsada, itong pinasok natin subdivision, tanaw na. Tanaw pa yung launching gantry. Ayan, busy sila oh. Mga nakahilera pa yung mga SPG, yung mga segment. Unti-unting inaangat ng launching gantry. So yan. Yan ang update dito sa Bocaue mga kabubuyog. Tapos tingnan natin doon sa bandang Taal. Tara, punta tayo doon mga kabubuyog. Palabas na tayo dito sa Grandville Subdivision. Wala naman ibang daan eh. Ito lang naman. Puntahan natin ang lagay ng mga columns doon sa Barangay Taal, Bocaue. Tara mga kabubuyog, samahan niyo ako. Try nating liparan doon. Ayan mga kabubuyog, nakalabas na tayo. Nandito na ulit tayo sa main road. Nakalabas na tayo doon sa Grandville Subdivision. Mula dito, matatanaw pa rin natin yung station site ng Bocaue. Oh, nakakatakot. <laughs> Madulas kasi yung ano, yung flat sheet na yan. Yan.
Yung bakal na yon, pag lalo na kung basa. Nakita natin kanina na yung roof trusses, isa pa rin naman. Hindi ko alam kung bakit hindi pa nakabit yung iba. Siguro matagal nga talaga yung magkabit or baka naman hindi pa dumadating yung deliver. <laughs> So, <laughs> yan ang update dito sa Bocaue Station Site. Iisa pa lang yung roof trusses. Pero maraming gumagawa, mga kabubuyog. Wala silang hinto sa paggawa. Yan ang latest dito sa Bocaue, Bulacan. Lalabas tayo ng MacArthur Highway, kakanan tayo papuntang Barangay Taal. Silipin natin kung anong sitwasyon ng mga columns dun. Yan, kanan tayo dito. Oh, traffic. Bakit? Oh, why? Yan, hindi naman palengke day ngayon. Kasi, okay. May pumaparada parang truck. Okay, andito na tayo sa tulay ng Bocaue, Bulacan. Naganap pala yung Pagoda Festival. Safe naman yung mga umattend ng pagoda. Nga lang hindi natin nakuha ng gamit si Bubuyog. Expected kasi natin maraming lilipad dyan. Mahirap na. Mahirap magkabanggaan or ano. Tsaka syempre siguro yung Bocaue merong ano, official drone pilot, official drone na ginagamit para sa kanilang Pagoda Festival. Tsaka ano, nitong mga nakaraang araw nag-uulan kaya medyo laylo muna tayo sa pag-update. Ayan, kakanan na tayo dito sa Barangay Taal. Ito yung papuntang Barangay Taal. Sunod niyan, Barangay Tambubong. Ayan. Patya, ano pa ba? May tagos yata na papuntang Santa Maria din dito. So, dire-diretso lang. Ang binabaybay natin is ang poblasyon pa din. Pero ito yung way papuntang Barangay Taal. Ayan, biyahe lang mga kabubuyog, biyahe lang. Ayan mga kabubuyog, papasok na tayo ng Barangay Taal. Ayan, anang medyo traffic. So, medyo malayo-layo pa naman yung mga column nilalatagan ng segment ng SBG. <laughs> Ilalagay ko na lang yung description ng SBG kung ano, nakalimutan na naman. <laughs> Ayan mga kabubuyog, andito na pala yung mga columns. Meron na ring mga lona sa taas. Nag-aantay na lang siguro sila na madaanan ng launching gantry. So kung dito, ayun, matatanaw pala. Ayun yung launching gantry, papunta na dito, patawid na siya ng ilog. Merong bako pala dun sa ilog. Eto, papuntang Balagtas na. So ito, pag kumanan tayo dito, babaybayin natin yung mga column. Check natin kung anong meron, kung meron bang bago. Kasi nung mga nakaraan, merong mga SBG sa ilalim na sisilip natin. So ngayon kaya titingnan natin. Ayan. Ayan mga kabubuyog, ang mga columns na nakaredy na para latagan ng launching gantry ng SBG ng segment. Ayan. Ayan, marami na pala dito.
Nakapark pa sa loob. Yan ang update dito sa Bocaue, mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama sa paglipad ni Bubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kakalimutang pinutin ang subscribe button, mag-comment, mag-like. Pinutin din ang notification bell para ma-notify kayo na merong mga bagong gala si Bubuyog. Thank you, thank you!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.